Eh, Sir M J, paano naman pag wala kaming puhunan? You can start with a services type of business. Ang example dito, yung mga virtual assistants, nagpo-provide ng editing, and talking about scalability, ito na yung mga digital agencies. So pwede siyang magsimula sa ikaw mismo yung nagsaserbisyo hanggang magparami ka ng tao, hanggang sa magkaroon ka na ng agency mo. But bottom line, kung wala kang malaking puhunan or wala ka talagang puhunan, dito ka magsisimula sa pagsaserbisyo sa mga tao. How do you do that? Again, you create a list of all the skills that you have or all the problems you can solve for the marketplace. Ngayon, using technology, using Google, using ChatGPT, ibato mo sa kanya yung lahat ng list na meron ka at hanapin mo alin doon yung high value or pwede mong pagkakitaan sa Pilipinas. And you provide people with your services, kikita ka ng pera, yan ang gagamitin mo to actually start your own business, build the product. Bottom line, kung gusto mo talagang kumita ng pera, magsisimula at magsisimula ka.